Hello sa inyo guys, and welcome back again. So, ngayong August, sorry, July 31, may abangan kayo tungkol sa ating TikTok tips and tricks na baka hindi nyo pa alam, eh, gusto nyo matutunan. So, ito, mali yung video na ginawa ko kanina, nirecord ko yan kanina. And yun, pagpasok natin sa TikTok. So, sa video nito, pag-uusapan natin kung paano makaka-earn ng TikTok rewards. And meron dito na ways kung paano makuha, which is yung updated version ng TikTok, which is pwede na kayo mag-search ng 12 searches. So, yun. Pagka-click nyo sa umiikot na gold sign doon, so yan, makita nyo dyan. Ito, yan. Yung make 12 searches, makakuha kayo ng 28 points. And then once na nakuha yung 28 points, idagdag yan. And then, skip natin yung video doon sa makakuha na tayo ng almost 30,000 points. And ang 30,000 points is pwede na kayo makaklaim ng 3 pesos. So, once na nakakuha kayo ng ano dyan, tapos yung 12 searches, so ano yan, lalabas sa notification bar nyo na meron na kayo na pwede nyo kunin yung 28 na points. And then dyan, as you can see, meron tayong 6 over 12 searches, which is kalahati na yung nakuha natin. And then, natapos ko din yan, hindi na natin papakita yung buong video kasi hahaba ito lalo. And then, skip na natin doon sa kabila. Which is yan, pwede na tayo makakuha ng 12 searches. So, nagawa ko na yung 12 searches, then skip ko na yung video para hindi lalo humaba. So, once na-claim nyo na, ito na yung nakita nyo dyan. Pagka-claim yan, mag-automatic yan guys na naka-encode na yung 28 points. And then, pwede kayo maka-claim dyan ng 3 pesos. Pwede nyo na i-withdraw yan. Pero sa kanya, hindi ko pa withdraw yan. Kasi ipunin ko pa yan ng mga 9,000 or 6,000 para maka 3 withdraws tayo. So yun lang guys, and thanks for watching. Abangan nyo yung susunod na video natin regarding weekly sa Thursday. Yun na guys. Kita kits.